Ano?
Yan.
Tapos ito.
Oo. Pati yung sili kasi spicy yan. Yan, malalaki rin yan. Ganyan-ganyan lang. Tulos ako. So, tumatalsik pa siya, guys. Then, in-next ko na yung aking chicken. Ito yung chicken. May paminta ka ba? Maghanap ng paminta. So, ito siya. Wala lang, kulay lang. So, mamaya na ako magdadagdag lang yan. So, yun na, mahirap lang tayo. At, yun nga, wala tayong paminta. So, pakukuluan muna natin siyang maigi. Tuto. As in, napakabilis lang maluto ng ating dish. Dish dishan. So, kinontent ko na to before. So, ewan ko lang kung ikikirin to ngayon ni YouTube. Kasi ang dami ko ng content na adobo, as in talaga. So, ito na siya! Ibubuhos na natin! Ayan! Coco Mama. Ikaw naman. So, maraming sabaw, mas masaya. So, hintayin na lang natin siya matuyo. So, patutuyuan natin to. So,
Hindi ko alam kung paano ito yung ganun.
uh, anuhin lang natin. Pababain lang natin yung ano, gata. So, okay na to.
Ano? Wala siya pa?
Hmm?
Ano siya pa?
So, yan. Hello. Ito na yung ating adobo sa gata. Spicy adobo sa gata. So, let's taste. Let's taste. Ay, putang ina. Ang pa. So, ayaw niya magpakuha. Pero kukunin natin siya ng sapilitan. Mm-hmm. Sarap na.
Ako ng cellphone ako. Ako patente.
So, yan. Thank you, thank you for watching here in my channel. So, ayan. Adobo sa gata. Bye-bye. Yun lang.
Saan?